Hello mga kaibigan, mga kapatid. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Dumating na ba ang kaligtasan sa ating buhay? Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Napakagandang pagnilayan natin ito, mga kaibigan. Ang mensahe na gustong ipaabot sa atin ng ating pagbasa sa araw na ito. Ngayon ay nasa ikalabing siyam na araw na tayo sa buwan ng Nobyembre, dalawang libo dalawampu't apat, araw ng Martes. Pagsikapan natin ng mabuti ang ating mga pagninilay na maging mabunga. Ang lahat ng mga pagninilay ay walang silbi kung ito ay hindi natin maisagawa, hindi natin maisabuhay. Kaya hingin natin palagi sa Panginoon ang kanyang gabay, ang kanyang liwanag, ang kanyang karunungan na maging masigasig tayo sa pagpapahayag ng ating buhay pananampalataya, buhay Kristiyano. Ang ating pagninilay sa araw na ito ay babahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo labing-walo, versikulo uno hanggang diyes. Dito isinalaysay kung paano nagbago ang buhay ni Zacchaeus. Alam natin na si Zacchaeus ay isang leader ng tagapangulikta ng buwis. At narinig na niya posible ang pagkatao, ang pagkadiyos, ang pamamaraan ng pagbibigay inspirasyon at pag-asa ni Jesus sa nakakarami. Kaya nang malaman niyang dumaan si Jesus ay gumawa siya ng paraan upang makita niya si Jesus. Dahil mababa siya, umakyat siya sa puno at hindi niya napansin nakita siya ni Jesus. Kaya sinabihan siya ni Jesus, Zacchaeus, bumaba ka, dali. Punta ako sa iyong bahay. Kaya tuwang-tuwa naman si Zacchaeus at pumunta si Zacchaeus sa kanyang bahay. At sa kanilang pag-uusap, sinabi ni Zacchaeus sa kanya, Panginoon, ibabalik ko ang kalahati ng aking kayamanan sa mga mahihirap. Kaya sa oras din na iyon, sinabi ni Jesus, ang kaligtasan ay dumating sa pamamahay na ito. Pagnilayan natin ito ng mabuti, mga kaibigan. Makamit natin ang kaligtasan kung tayo mismo ay magsikap na magbago ng ating buhay. Ang pagbabagong ito ay kailangan tapat. Ang pagbabagong ito ay kailangang maisagawa, maisabuhay. Hindi lang ito manatili sa ating isip, sa ating mga bibig, sa kung ano ang ating ipinahayag. Bagkus, pagsikapan natin na maisabuhay ang minimithi nating pagbabago. Ang pagsisikap na gumawa ng kabutihan, ang pagsisikap na maipahayag ang awa at ang kabutihan ng Panginoon. Amen. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, turuan mo kaming magbago. Gabayan mo kami ng iyong liwanag upang hindi kami maligaw sa aming landas. Amen.